Magandang umaga mga paps, kumusta po kayo? At uh, ngayon umaga gusto ko lang batiin sila Alan Guadalupe ng Bocaue, Bulacan. Shoutout sa inyo dyan mga paps sa Bulacan. Kay Boss J, admin two-stroke ng Quezon City. Shoutout din mga paps. Kay Aldrin Laurenciano ng Pandi, Bulacan. Kay Ronald Manalus ng Bustos, Bulacan. Kay John Huberto two-stroke chapter ng South Cotabato. Ayan, meron tayo sa Mindanao. Kay Sam Bagang Lubao, Pampanga. Ayan mga paps, shoutout sa inyo dyan sa Pampanga. Kay Sena Pabebe Lambayong, Sultan Kudarat. Ito pa, meron taga Mindanao. At kay Mian T J Samot ng Lamitan, Basilan. Ayan, shoutout sa inyo dyan mga paps sa uh, Bulacan, sa Pampanga at saka sa Mindanao na sumusubaybay sa atin. At ngayon ay uh, may nag-message din sa atin mga paps. Si Mikel John Gaspar Valdez. Paps, shoutout from Canada. Ayan mga paps, meron pala tayong mga viewers taga Canada. Si Paps Mikel. Ang sabi niya, tanong ko lang Paps kung anong magandang year model ng Brutus. Sana masagot. Salamat Paps. Ayan, ang tanong ni Paps taga Canada. Ah, gusto ko lang uh, i-shoutout ka dyan Paps sa Canada. At uh, I'm sure ikaw yung uh, pinakamahilig din at uh, gustong gusto yung ganito, Kawasaki H D three Brutus. At uh, natandaan ko kasi dati nag-O F W din ako. At uh, yun din yung isa sa una kong na-miss dahil uh, syempre pag nasanay tayo sa motor at uh, bigla kang napunta sa ibang bansa, talagang maninibago ka. Well, sa tanong mo Paps, kung anong magandang uh, model ng Brutus, dalawang klase lang naman ang lumabas na Brutus. Isang uh, nineteen ninety-nine yung unang model, bali Galaxy siya. At yung sumunod, yung uh, two thousand two pataas, yung uh, papalakol, ayan, katulad nito. Dahil uh, ang Brutus naman ay dalawang klase lang lang yung uh, lumabas niyan. Inuulit ko. Yung unang modelo, bali ganyan din ang itsura niyan, Paps. Wala naman pinagkaiba, may maskara din. Tapos yung uh, lever, ayan, may ganito rin, yung boot lever. Ang pinagkaiba lang ng unang modelo mga Paps, yung uh, handle grip niya hindi siya ganito kasi ito pang modelo na. Ang handle grip ng uh, unang modelo, yung Galaxy, yun yung parang may pagguhit-guhit lang na ganon. Yun yung uh, unang modelo. Tapos sa tangke, ang unang mapapansin, yun nga yung sticker, uh, decals. Iba yung iba yung pag-Galaxy, yung may pag ganon, tapos parang may star-star na maliit. Yun yung Galaxy. Tapos ang sumunod naman, ito, yung papalakol, ayan, pag ganyan.
Tapos sa block, wala namang pinagkaiba mga paps. At uh, yun din yung nakakatuwa sa Brutus, ano? Dahil ito yung isa sa pinaka mataas na C C na lumabas na two-stroke na nilabas dito sa Pilipinas, no? Ang pagkakaalam ko kasi meron lumabas nung araw, pero hindi natin inabot yun eh, yung, yung Bushwhacker na one seventy-five. Meron block nun si Paps uh, J C Ulang dito sa amin. At uh, yun, naibigay pa daw sa kanya ng uh, uh, lolo niya. Bali namana yun, ewan ko dun sa parang uh, ano niya, uh, kaibigan ng lolo niya na galing sa uh, Amerikano. Ayan. At uh, tinatanong niya kung yun nga, kung sukat yun dito sa block ng Brutus, pero sabi niya parang hindi daw, pagkakaalam ko may gagawin pa dun eh. Parang ire-resleeve ba? Parang ganun. Pero pag nakita niyo yung block niya, Paps, malaki. <laughs> Yun, lumabas siya na one seventy-five. one seventy-five. At uh, balik tayo dito sa Brutus, Paps. Ayan, same pa rin naman yung uh, yung nilabas nung una, yung Galaxy tsaka ito. So ganito rin, may chain cover, yung shock niya, uh, yung nilabas dito, dalawa, meron din dito eh. Yung galing sa kasa na stock. At uh, yung seat pala ng, uh, ng Brutus, yun yung may nakasulat dito na Kawasaki, ganun yung stock. Tapos meron siyang guhit-guhit dito. Bali, bali meron akong nakita mga paps dito sa parteng Cardona, hindi ko lang malaman kung sino yung may-ari. Basta ang uh, history nun, parang bumili siya ng uh, Brutus sa kasa, tapos dinala niya sa dito sa amin sa parteng Cardona, dahil taga doon nga siya. Ginawa niya, talagang tinago na niya doon, hindi na niya ginamit. Kaya shoutout sa iyo, Paps, kung sino man yung may-ari ng Brutus na yun, talagang stock na stock mga Paps. Ultimo tornilyo, pintura, lahat, uh, upuan, chain cover, talagang walang binago. At uh, yun na natutuwa ako dahil talagang yun yung tinatawag na factory default dahil yun nga, wala nang ginaw- ginalaw kahit ano eh. Ultimong stock na stock lahat. At uh, yun, gusto ko ring makita yung mga Paps. Kaya yamo pag nakita natin at uh, share natin dito sa ating uh, page. Kaya balik tayo mga Paps. Ayun, yun lang naman yung uh, pinagkaiba ng Brutus. At uh, naka, nakakatuwa nga itong uh, Brutus dahil uh, ito nga isa sa legendary na motorcycle dito sa atin sa ano ano sa Pilipinas. Kaya ito yung talagang uh, pinakang uh, iniingatan ko at uh, ang nakakatuwa din kasi tayo lang ang may ganito, inuulit ko. Tayo lang ang may ganito dito sa sa buong mundo kasi dito lang talaga lumabas tong Brutus eh. Dahil uh, ito ay uh, parang dinesign or ginawa dito sa atin sa Pilipinas para magsilbi sa atin sa bayan. At natutuwa nga ako pag nakakita talaga ako ng ganyan, ng Brutus tsaka ng H D three.
Hindi naman ako after sa itsura. Basta, pag nakakita ko niyan, ang naiisip ko agad kung ano yung history nito, nung motor na to, kung paano to nagsilbi sa atin sa bayan, ano. Dahil unang-una, ang dami ng pinagdaanan niyang ganyang motor dahil uh, ito nga yung ginagamit sa panghanap buhay, pang-service. Malamang yung unang mga naservisan ng ganyang motor, siyempre, mga graduate na, mga professional na, may mga lawyer na siguro, doctor, engineer. At uh, hanggang ngayon, tingnan nyo naman, uh, nagsisilbi pa rin yung uh, ganyang motor. Kaya natutuwa ako mga paps. Kaya yun, siguro hanggang dito muna mga paps yung uh, vlog natin. At uh, shoutout ulit sa inyo dyan mga paps. Sa, yun nga, sa Canada. Lalong-lalo na dun kay Paps na nag-message sa atin. Kaya ingat ka lagi dyan mga dyan Paps. At uh, alam ko talagang siguro namimiss mo na yung uh, two-stroke at uh, yung mga ganitong motor, lalo na yung motor na ganito, yung Brutus tsaka H D three. Kaya ingat lagi dyan mga Paps. At uh, ride safe sa atin lahat and God bless. Thank you.